Hi and hello guys! How is your weekend, everybody? Today's upload, mga guys, is gala na naman tayo. Since wala naman tayong gagawin, so gala na lang. At least may gagawin, di ba, mga guys? So today's upload, mga guys, ay inatasan akong maging driver. Gusto ko rin naman. Siyempre, para ma-practice ko din yung driving skills ko, di ba? Para soon, expert na. So inaantay ko na lang si Mrs. At ito na siya. So meron kaming pupuntahan at very important daw. Meron daw siya kasing gustong bilhin, kaya sinamahan ko na. Kaya we are on our way. Pero traffic dito. Kala ko sa city lang yung traffic, pati pala dito sa kanila traffic din. Kaya para maiwasan namin yung traffic, finast forward ko na. So andito na kami at ang una naming pinuntahan, syempre mall agad. City Mall pala to siya, mga guys. Ayan, at patawa-tawa lang si ako, o diba? Yung reason na tumawa ako kasi food is life na naman. Since gutom na kami at wala kaming breakfast na na-take bago kami umalis, kumain muna kami dito sa Jabi, kung saan bida ang saya. So yan yung mga in-order namin. Meron kaming spaghetti tsaka C1. Meron pa kaming inaantay na order which is chow fan. Kasi yung in-order ni Mrs. is spaghetti lang. So gusto niya mag-rice kaya umorder siya ng chow fan. And here's mine. So meron akong one rice tsaka one piece of Chicken Joy. Pagkatapos namin kumain is naglakad-lakad kami dito sa itaas ng mall kung saan marami ditong relief. Relief pala guys, sorry, relief. <laughs> So ito na sila at kasama pala namin dyan yung niece ni Mrs. Ayan, at meron din siyang bibilhin na need niya sa kanyang recognition day. So malapit na tayo sa reliefan, mga guys. At maghahanap kami ng mga damit na need nila. Ayan, at nandito na kami sa El Fashionista. And ayan, nandito na kami at inaaway pa ako ni Mrs. dyan. Ayan, at abalang-abala sila sa paghahanap ng kanilang damit na susuotin. And naghanap din ako ng gusto kong suotin kaso hindi siya kasya. Kaya sabi ko sa kanila, kayo na lang yung maghanap ng inyong mga damit. At lumipat kami ng mapaghahanapan.
Unitop naman kami kasi bibili kami ng Damit.
Maghahanap pala.
Bibili ka ni, bibili, di ba?
Maghanap at bibili.
So habang sila ay abala sa paghahanap ng kanilang mga damit, ako naman ay naghahanap ng sapatos. Kasi nagagandahan talaga ako sa mga sapatos nila dito, especially pag ganito yung style. Mahilig kasi ako guys sa mga pang-fashion na mga damit at saka sapatos.
So ayan mga guys, at parang may nakita na si Mrs. Sabi ko sa kanya, isukat niya muna bago niya bilhin. At umokay naman siya. After niya makahanap ng damit, ayan, at naghahanap naman siya ng sapatos. Since okay naman ang lahat, pati sapatos, pati damit, ayan, at kinuha niya na lahat para bilhin. Pero parang may nakalimutan siyang bilhin, yun ay ang tsinelas. Kaya naghanap siya dyan ng tsinelas. After namin mapamili yung mga needs nila, ayan, at pumunta na kami dito sa mall. Syempre, hungry ulit, kaya kakain ulit kami. Tinatawanan niya pa ako dyan kasi yung pag-park ko daw ng sasakyan, kung i-rate niya is 5. Pagpasok namin dito sa mall, ayan, at marami ditong fruit stand. At gumagawa sila ng shake. So basta shake ang pinag-uusapan, paborito talaga namin.
Ano mo, sir? Sir, ano mo, sir? Ako? Ako lang. Ako lang, sir. Hi. Ano orderan mo?
One eternity later.
Uwi na!
Alright.
Nakabili na kami ng aming kailangang bilhin. Kaya uuwi na kami. Bye-bye.
See you again.
Bye!